Ano ba ang aral ng Biblia? Una-una po, ang aral ng Biblia sa Unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 6, sabi ni Pablo, "Huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat." O, ibig sabihin, dito lang po tayo mag-base sa Biblia. Anong katunayan? Kung imo nang ibaba sa Unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 9, sabi ni Pablo, "Sapagkat kaming mga apostol na pinalitaw ng Diyos, na pinakahuli-hulihan sa lahat." Ibig sabihin, wala nang sino mang tao na mag-interpret sa Biblia. Ulit tayo, ha, balikan natin. Unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 6, "Huwag magsihigit sa bagay na nangasusulat," sabi ni Pablo. Pagdating sa Unang Korinto 4:9, "Sapagkat kaming mga apostol," sabi ni Pablo, "na pinalitaw ng Diyos, na pinakahuli-hulihan sa lahat, na itinalaga sa kamatayon, ginawang panaurin sa sanglibutan, sa mga anghel at sa mga tao." Ibig sabihin, huwag mong higitan ang mga daladalang turo ng mga apostol. Itong Biblia, yung nilalaman ng Biblia. Kasi ang Biblia kompleto na. Wala na pong ano, wala na pong susunod na magsulat, na mag-interpret ng Biblia. Di ba? Wala na. Nasulat na lahat. Walang tao na maka-interpret po ng mga hula ng kasulatan. Babasa tayo ng talata para maunawaan po sa mga manonood, ha. Sa Ikaduwang Pedro yan nasulat sa Kapitulo 1, versikulo 20 to 21. Na maalaman mo na ito, knowing this verse. Na maalaman mo na ito, na alinmang hula ng kasulatan ay hindi nagbuhat sa kanyang sariling pagpaliwanag. Sa makatuwid, ang Biblia kompleto, meron ng paliwanag dito, basahin mo lang buo. Sa 21, sapagkat hindi sa kalooban ng tao, hindi sa kalooban ng hermeneutics, hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na nangaudyukan ng Espiritu Santo. Diba? Sino ba yung nangaudyukan ng Espiritu Santo?
Kanina, yung sinabi ko, yung sa nasulat sa Unang Korinto 4:9, ano bang sinabi doon? Sapagkat kaming mga apostol, <laughs> sabi ni Pablo ha, binasa ko, nabasa ko kasi yan eh. Sabi ni Apostol Pablo, sapagkat kaming mga apostol, plural, hindi lang si Pablo, mga apostol na pinalitaw ng Diyos, na pinakahuli-hulihan sa lahat. O, wala nang susunod, wala nang papel ang hermeneutics, wala nang papel mga pare, pare, wala na, mga pastor, wala na rin, no? Okay, pagpatuloy natin, yung mga apostol pala, pinalitaw ng Diyos na pinakahulihan sa lahat, na itinalaga sa kamatayan, na ginawang panaurin sa sanglibutan, sa mga anghel, kasali pang mga anghel, ha, at ng mga tao. Sinong nangaudyukan ng Espiritu Santo? Yung pinalitaw ng Diyos na pinakauli-ulihan sa lahat, mga apostoles. Oo. Sila ang may karapatan na mag-interpret dito sa Biblia. Kasi sila ang naudyukan ng Espiritu Santo. Ngayon, sabi ni Pablo, Unang Korinto 4:6, huwag magsigit sa mga bagay na nangasusulat. Diba? Kasi pinalitaw na sila ng Diyos na pinakalulihan sa lahat. Sila po yung nangaudyukan ng Espiritu Santo. Na nasulat sa Ikalawang Pedro 1, Kapitulo 1, versikulo 20 to 21. No, si Pedro pang nagsulat nga eh. Kasali nga siya dito, mga apostol eh. Pedro, etc. Ngayon, may papel pa ba sila? Ng mga hermeneutics? Wala na, mga pagano yan. Niwala ka, mga pagano yan. Na mga pagano po niyan. Kasi po, ang aral po ng Biblia ay hindi po sa pangsanglibutan, spiritual po. Ngayon, ngayong naudyukan ng Espiritu Santo, yun po yung mga apostol na nagsulat ng Biblia. Sila po yung pinalitaw ng Diyos, sinugo ng Diyos na magsulat ng Biblia. Dati tinawag niya na manuscript, sulat kamay, na preserve hanggang ngayon. Kasi meron pong gabay ng Diyos. No? Sabi nga ng Diyos, lilipas man ang langit at ang lupa, ayan salita hindi lilipas. 2,000 years na po ang nakalipas. Hanggang ngayon, nababasa pa rin natin, nababasa ko pa. Ang ano po, ang aral po ng Diyos, hindi po sa panghikayat ng karunungan ng mga tao. Babasa po tayo ha. Dapat may mag-matured na po tayo, mag-mature. Kasi ang salita ng Diyos may gulang yun. May gulang. Hindi po pang sanglibutan. Hindi po hermeneutics ang interpretation ng Biblia.
Galing lang po yan sa salitang Greek mythology, yung salitang hermeneutics. Diba? Study of philosophy, kaaway ng Biblia. Ito po ang aral ng Biblia. What is the assurance of salvation? Mabasa po tayo. What is the assurance of salvation? Ang assurance po sa kaligtasan ng tao, para po ma-aware po kayo sa mga bulaan na vlogger. Para ma-aware po kayo kung ano, what is the assurance of salvation? Babasa tayo. <coughs> Mabasa po natin sa talatang Unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 4 hanggang 6. Sabi ni Apostol Pablo na pinalitaw ng Diyos na pinakahulihan sa lahat. Wala nang susunod, sila na. Sabi niya, "At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan." Hindi sa salitang panghikayat ng karunungan ang mga salita ni Pablo at kanyang mga pangangaral, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Number 6, sa verse 6, gayunman, however, ay nangagsasalita kami ng karunungan sa mga may gulang. Oh, di ba? May gulang, hindi binata. <laughs> May gulang. Magaman, hindi ng karunungan ng sanglibutang ito, hindi karunungan ng tao, hindi galing sa sanglibutan, no? O ng mga may kapangyarihan sa sanglibutan ito, na ang mga ito'y nangauwi sa wala. Yung palang hermeneutics, mauwi lang yan sa wala. Kasi galing, it is, the word hermeneutics, which means it is derived from the Greek mythology. Dapat maunawaan niya. Huwag niyong ipilit ang mga study of philosophy. The study of philosophy not according to Christ. Ay, hindi uyon si Kristo diyan. Colossians chapter 2 verse 8. Mga pagano po ang gumagamit ng hermeneutics.